Bakit sa Lanao del Sur mahilig tayo magreklamo? Sa bawat laban kung saan tayo na nagtatago, sino ba ang hindi tumakbo sa gitna ng gera? Si Zia ang umangat, paninindigan ang dalaw gabi-gabi. Ang mga tao ay nagmamasid.
Hindi ho biro ang pinag-uusapan dito.
Meaning both houses of Congress, to approach the case of an impeachment process.
Karapatan sa kasa. Zia Alonto Adiong para sa congressman.
Ang mga tanong po natin dito, hindi nakukuha ang kaukulang sagot.
Walang hanggan, mula noon hanggang ngayon, wala tayo.
Tara na, dito po sa MarawiCity, pinagmamalaki po namin ito.
Kamay, ang pag-asa ay muling itatanim.
What is so scary is they become bolder and bolder and more aggressive. No one is excused from all this peddling of lies and fake news.
Kung kahit sa Kongreso pinagdalaan ng laban, karapatan ng bayan hindi kailanman pipigilan. Hawak ang mikropono, agos ng damdamin sa ating lupa, walang takot at walang hintayin. Lahat tayo'y nagsasanib, kasama sa sigawan para sa kinabukasan, hindi man tayo sawa. Zia Alonto Adiong para sa congressman, boses ng bayan sa laban, walang hanggan. Mula noon hanggang ngayon, wala tayong iniwan. Sa kanyang mga kamay, ang pag-asa ay muling itatanim.